So ayan guys, ay nag
Lalagyan na natin ng asin.
Paalat.
pampaalat. Naggulay po tayo guys ng ano,
Lagyan natin ng asin dahil yung dilis hindi na bibili.
langka.
Ano ba yan?
Langkang ginataan.
Nanginginig yung kamay ko. Langkang ginataan. Ginataan na langka ang ating menu for today's video. So yun, kailangan yung apoy natin level five kasi alas dose na. Gutom na kami guys. Wow! Ikaw bang may-ari ng Ajinomoto? Uy, tama na yan.
Pera niya ni mama. Langka. Ito guys, ito guys yung pinakamaganda dito sa probinsya kasi pinipitas na lang yung mga langka dito. Hindi po binibili. Pwede kang makapaggulay dito ng libre. Ito po yung ulam, tanghalian.
Kayo.
Sila Kuya Angel lang ang bigyan.
So ayan guys, ito po yung tuno.
Tuno? Anong tuno?
Lalagay tuno ng nyug.
Unang gata.
Gata.
Ay, pangalawang gata.
Ano, good? Basta yung una, hindi yun yung pangalawa.
Unang gata.
Hmm.
May tawag pa nga isa eh, kakangga.
Yan ang kakang gata.
Kakanggata.
Yan si Kakang.
No, it's not.
Shout out kay Kakang.
Mapupuno.
Ang kakanggata, hindi nilagyan ng tubig. Wala kaming kakang.
Teka muna, teka muna. Ayusin mo yung lagay ng kawali mo kasi balik ko.
Kakanggata. Yung ano, ma'am.
Ah, sabi na nga ayusin.
Ah! Ay! Hindi!
Yung
Hindi.
So ayan guys, may siling maganda. Tatlo daw. Pangpalasa.
Huyupin mo kasi puutin na.
Nasubhang guys yung abo namin. Kasi umapaw yung baha.
<laughs>
Tanghalian.
Huwag mo nang hipan kasi lilipad yung mga bukatkat.
<laughs> Yung ano.
Ubusin natin.
Hoy, oh, busin mo yan.
Hmm.
Tapos bitsin.
Okay.
Andito na, tapos na yung bitsin.
Tapos na.
Tikman.
Tikman na lang. Kulang na lang ng pagtikim.
Hello, Ern.
Humingi tayo ng ginisa.
Magic sarap.
Oh, magic.
Tapos, anuhan mo ng ay, ay, ay.
Tikman natin guys.
Ano yan? May abante ba ito?
Hmm, yum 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 yum.
Ay, maura lang kasi. Wala yung pakasabong. Ito pa yung makakaw.
Kunti pangasin, konti.
Pakasabong ko.
Ah, kaya pala inuubos agad.
O, ayan ito, magic. Ito sponsor ha.
Magic.
Ubusin.
Pangpalasa.
Nasa kamay ang paa.
Nasa kamay namin ang magic.
Okay, oras na ng pagbibigayan. Merry Christmas na. Oh, bigay na sa unang nasa listahan. Kaila,
Upayen, upayen!
kila Ate Virgie at saka kay Kuya Angel.
Ay baka kung ano na naman.
Okay.
Bago ko dagdag yung
Ngayon kay Makawili, wala siyang lalagyan kaya pass muna.
So ayan guys, pamimigay po. Mainit.
aray ko mainit.
Sige.
Next tayo, hindi ka, hindi ka naglagay ng lalagyan. Hindi ka nagdala.
Iyo, akin ka man, duhala. Uh, tuan,
Ano ini?
Huwag yan mukhang aw.
makawili.
Okay, tama na yan.
Malambot yung karne.
Sabaw na. Okay.
Mm.
Uy, damo pa isang barangay pang bibigyan mo. Hindi ka tatakbong kagawad. Ito mananalo bilang mayor kasi, oh, yung kaila, ano pa.
Ito para lima. Ano mo yung tubig?
Ang liit ng hiwa ng karne ah.
So ayan guys. Ang kanay pa.
Kasi ano, ano, kag tubig.
Nakita tuloy.
Refrigerator.
Ginodfor ko yan. Huwag kayong ayaw ka mukha walang pagkaon nito. Kay in good for ko.
Oh. Kala ko. <laughs>
Parang hindi ko rin maatim.
Hindi mo inatim. Buti na lang.
Kaya nakita doon yung good for ni Albert.
Itanong mo na lang din kay Albert para sure.
Oh, ayan guys.
Sabi ni Melanie, buo yung pera, hindi na suklian, kaya binalik.
Ah, oo. Oo, kasi nag-ano, oo.
Alam din ni ma'am, sabi ni ma'am, nag, parang pa-practice yata o nandito siya nakatambay noon or ano.
Oo, oo.
Painomduman na lang niyo.
Hmm, nasolve yung hanap ko na medyo matamis kay nauuta ako sa karne.
Sabaw.
Baka gusto mo, Brad, ng adobo, meron doon.
Sige.